Lang.
Ano na pinagkaiba?
Wala na po. Eh, wala na yung...
Ah, halika rito, boyfriend! Ano ba taga dito? Nakita lang to ni Boss Taitong sa mundo, sa Florida, sa ano na yan, alam niya, sa medisina. Ah, tapos, dito, kunting ayos lang si ate, anong sakit? Anong tawag niya sa'yo? Ayan. Papa, papa, papa. Masakit. Ang sakit ni ate, sciatica nerves, Pasmado, trangkaso, rayuma, over fatigue.
Wala na po.
Yan ang sakit niya. Kaya kami nahirapan sa kanya. Pangatlo, bali,
Pangalawa pa lang po.
pangalawa pa lang, pero pangatlo na talaga ito kasi nga hindi namin magalaw to dahil talagang ano to, touchscreen.
Yung una niya kasi po, may sapi siya. Oo.
Hiyaw ng hiyaw.
Ayaw magpahawak.
Ayaw magpahawak.
Yan si Aray nung una.
Ayun, yun ang title niyan, Aray.
Wala mahawak.
Ah, ngayon, te, anong napakiramdam mo ngayon?
Basta mahawak, kahit yung boyfriend, di pwedeng hawakan.
Oh, dati ay binubuhat, ngayon ay naglalakad na.
Okay na.
Basta magbabalik kayo, te, 20, 30, 30, 31 ng July. Ang kailangan mo lang kumain, maglakad, manalangin, yun lang, wala nang iba.
Tapos ni Martes, ha?
Oo. Kasi kailangan kasi, te, wala na yan, te, oh. Isang taon ka kasi hindi naglalakad, kaya naubusan ng power.
30, 31, 1.
Oh, basta yun. Kaya kita matagal pinababalik kasi trabaho niya na yung kumain siya ng kumain, maglakad.
Wala, wala na.
Kasi pag hindi mo yan nilakad, iinit ng iinit yan. Ay lalamigin pala na lalamigin, kailangan uminit siya ng uminit. Kasi yung dugo nagsisirculate doon, buong katawan niya. Kaya nga nakakatayo na, pero hindi mo na kita pinatatanggal. Susunod na. Oh, idodonate niya daw yan.
Iiwan ko dito.
Ah, sige, te.
Susunod.
Ah, sige, te. Bye-bye na.
Para, bye-bye!
Thank you, Lord.
Bye-bye mga pogi!